At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Hello, hello, hello mga kapamilya, kapuso at kapatid, ka-AAP mula sa Panginoon. Salamat po muli sa araw na ito na biyaya ng ating Diyos na buhay para tayo po ay makapakinig muli at makapagpalakasan mula sa salita ng Panginoon. So sige po mga ka-AAP, bago po tayo magpatuloy, tayo po muna ay dudulog sa Panginoon. Father God, salamat po ng marami sa araw muli na to na biyaya niyo po sa amin. Hayaan niyo po, Ama, na patuloy po namin mararanasan ang kadakilaan at kabutihan mo sa araw na ito habang kami po ay nakikinig ng iyong mga salita. Salamat po, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Sa pumuling masaya at pinagpalang araw po para sa bawat isa sa atin na nakatunghay mula ngayong umaga, tanghali at mamayang gabi at sa mga susunod niya pong mga araw na papanood itong replay ng ating episode for today. Ito po ang nais na ibahagi ng Panginoon sa atin para tayo po ay patuloy na napapaalalahanan, natuturuan, nabibigyan ng gabay sa ating mga pamumuhay para po tayo po ay patuloy na nakaranas ang pagpapala sa Panginoon. So mula po sa aklat ng mga taga-Kolosas po, yung aking pong isishare sa inyo, Kabanatang 2, mga talatang 6 hanggang 8. So ganito po ang sinasabi po sa ang salita ng Diyos. <clears throat> Dahil tinanggap ninyo si Kristo Jesus bilang Panginoon, mamuhay kayo ng karapat-dapat sa Kanya. Verse 7, patuloy kayong lumago at tumibay sa Kanya. Magpakatatag kayo sa pananampalatayang itinuro sa inyo, at maging mapagpasalamat din kayo. Verse 8, mag-ingat kayo ng hindi madala ng walang kabuluhan at mapandayang pilosopiya. Mga tradisyon lang ito na mga pamamaraan ng mundo at hindi mula kay Kristo. At pagpalain po ang kanyang mga salita. So sa mga sandaling to, mula po sa kanyang mga salita na ating pong pagbahabahaginan, meron lang po ako mga ilang puntos po na sinasabi po ng kanyang salita mula sa nabasa natin para tayo po ay ma-encourage, ma-remind kung ano po ba ang at kinalulugdang pamumuhay ng Panginoon. So, kaya sa verse 6 kanina, yamang tinanggap daw natin ang Panginoong Yesus, binibigyan tayo ng paalala at command ng Panginoon na mamuhay kayo ng karapat-dapat sa Kanya. So ito po yung gusto kong bigyan ng pag-share ngayon, yung papaano ba tayo nakapamumuhay ng karapat-dapat ayon sa kanyang kaparaanan. So ayan po yung simpleng tanong na ating pong pagbahabahaginan. At mula din po sa mga talatang nabasa natin, andun din po yung mga ilang paraan na gusto pong ipaalala sa atin ng Panginoon para tayo po ay nakapamumuhay ng karapat-dapat sa Kanya. So meron po akong apat na ipapakita po na sinasabi niya, prinsipyo yung sinasabi niya kung paano po tayo namumuhay ng karapat-dapat sa Panginoon. And of course, sa verse 8, meron po siyang warning doon. Sabi niya sa verse 8, mag-ingat kayo. Sabi niya, pinag-iingat tayo ng Panginoon na hindi tayo dapat madadala sa mga napakaraming pilosopiya na mundong ginagalawan natin, napakaraming mga paniniwala na minsan kapag hindi po tayo nagkaroon ng tamang kaunawaan sa mga sinasabi ng Panginoon, baka tayo po yung unang madadaya nito. Kaya nga, sa verse 8 pa lang, pinag-iingat na po ang bawat sa atin. So, paano tayo nakapag-iingat kapag lagi po tayong lumalalim sa mga salita at pagkaunawa at pagkaalam sa mga pangako ng Panginoon. So, may apat po akong gustong iwan doon, kasagutan po doon sa apat, doon sa tanong po, paano ba tayo nakapamumuhay ng karapat-dapat sa Panginoon? Number 1, sa verse 7, yung patuloy daw po tayong nag-grow at tumitibay. Napakahalaga po sa isang mananampalataya yung patuloy pong nag-grow ang bawat isa sa atin. Tumitibay po tayo. So, ang Panginoon naman po ay hindi po nagkukulang sa pamamaraan kung papaano po tayo mag-grow spiritually, mag-grow sa understanding, mag-grow in wisdom. Ayon po sa kanyang mga salita kasi napakaraming pagkakataon po ang Panginoon para tayo po ay palaguin niya. So isang paraan po ng Diyos para tayo po ay patuloy na mag-grow, yung patuloy tayo nadidiligan ng salita ng Panginoon. So parang halaman, na ang isang halaman na patuloy na nadidiligan ng tubig, na nadidiligan ng mga pataba, eh asahan mo po yung halaman na yon ay mag-grow nga talaga. So the same thing po ang buhay natin. Kaya kapag nakikita po natin ang buhay natin nag-grow sa Panginoon, ay natutuwa po ang Diyos. Hindi po matuwa, hindi po masaya ang Panginoon na ang buhay po natin ay paatras. Ang gustong makita ng Panginoon para mapabilang po tayo doon sa karapat-dapat na pamumuhay ayon sa Kanya, ay nag-grow po tayo. At hindi lang po nag-grow, tayo din po ay tumitibay, lumalakas. So ang sabi niya dyan, magpakatibay ka at magpakatatag kayo sa pananampalatayang itinuro sa inyo. So, pinapaalalahan din po tayo, ini-encourage tayo ng salita ng Panginoon na sikapin po natin magpakatatag sa ating pananampalataya kasi etong mga huling panahon ay talaga naman po, kapag ang pananampalataya natin ay hindi po naka-rooted o nakapundasyon sa mga pangako ng Panginoon, ang dali pong malinlang ang marami, ang dali pong umayaw ang marami, ang dali pong nawawalan ng gana na lang magpatuloy sa Panginoon. Kaya napakahalaga po sa panahon natin ngayon, lalo na yung nasa huling mga panahon na tayo, end times na po, napakahalaga po yung pagpapatatag, pagpapalakas, pagpapatibay ng ating pananampalataya. So, ang Diyos naman po ay ginagawa niya rin ang lahat ng paraan para lang tayo mapatatag at mapalakas, mapalalim sa ating pananampalataya sa Kanya. Saan daw po natin nakukuha yon? Yung paglalim at pagtatag ng pananampalataya natin sa tuwing patuloy tayong nakakapakinig, kagaya ng mga araw-araw na programa ng ating AAP. Every time, every day, nakakarinig po tayo ng word dito. At maliban po sa pakikinig natin sa AAP, marami pong paraan ng Diyos. Yung pang personal devotion po natin, every time na tayo po ay nagbabasa ng kanyang mga salita, nagdi-devotion ng kanyang salita, napapakinggan din po natin ang mga buhay na salita ng Panginoon na siyang nagpapatibay lalo sa ating pananampalataya. Kaya yun po, sikapin po natin mga kapamilya kay AAP na patuloy tayong mag-grow sa ating pananampalataya. And then number 3, na kailangan po natin gawin, pinakahuli na po ito, ay yung lagi po natin ugalihing magpasalamat sa lahat ng pagkakataon. Yan po yung napakasayang kinalulugod ng Panginoon every time na anumang sitwasyon natin, anumang pinagdadaanan natin, Piliin daw po natin laging nagpapasalamat sa Panginoon dahil yan po ang nagpapakita ng isang buhay na positibo, isang buhay na punong-puno ng pag-asa at katatagan at paglago. Yung lagi mong pinipiling magpasalamat na kahit na ang sitwasyon mo nagpapatawa, kahit na ang sitwasyon mo hindi umaayon sa gusto mong makita at maramdaman, piliin pa rin daw natin magpa-thank you sa Panginoon. Nawa, ang mga salitang ito ng Panginoon sa atin ay nakapag-remind sa atin para lalo po tayong piliing magpakatatag, magpakalago at magpakalakas at lagi nagpapasalamat sa biyayang natatanggap natin mula sa Panginoon. Tayo po'y manalangin. Salamat, Panginoon. At muli mo kaming kinausap, pinaalalahanan mula sa iyong mga salita na kailangan po namin piliing mag-grow sa pag-ibig mo, mag-grow sa lahat ng aspeto ng aming buhay, magpakalakas, magpakatatag, at magpakatibay sa aming buhay pananampalataya, at laging ugalihing, laging nagpapasalamat sa iyo. Salamat po ng marami. Pagpalain niyo po ang buhay ng bawat isa na laging naghahangad ng iyong pagpapala. Yes, Lord, salamat po ng marami. Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. Salamat po muli mga ka-AP at hanggang sa mga susunod na kabanata. Pagpalain po tayo lahat ng Panginoon. God bless. Bye-bye.
Naranasan.